Hindi siya bulaang saksi. Alam niyo yan. Eh, sabi nga nung kapatid mismo ni Kuya Daniel eh, ang gara-gara ni, ano, ni, ni Mami. Pag nakaharap si Kuya, nagta-transform siya. Meron pa siyang ano, meron pang naka, ano, naka, naka-observe nun. Hindi ko na lang babanggitin yung mga pangalan nila nung ibang mga naka-observe na same din yung sinabi na nagta-transform si Mami pag nakaharap si Kuya. Ayun. Uh, hindi ko na lang babanggitin yung mga pangalan nila kasi ano nila yon, uh, privacy nila yon. Tapos isa pa, ayan si Oneng, si Ronald Deticio ng M M C din, dating National Choir, at saka si Roderick Payabyab. Ako, sa totoo lang, naawa ako sa inyo dahil si Dick talagang ano yan, uh, itinuring kong kaibigan. Pero ikaw yung magpapakalat ngayon sa akin na ano, nagsasalita ako ng laban sa aral. Ikaw yung ano, yung messenger mo yon, yung sinend sa akin ng kapatid. Tapos <clears throat> yung G C ng National Choir, binuwag nyo. Pinagtatanggal nyo yung mga ano. Akala nyo hindi nakakarating sa akin. Bakit? Hindi nyo alam ngayon kung saan galing yon. Mind you, hindi nang galing yun sa National Choir. Ayan, imbestigahan nyo din yung ano, nagli-live-in yung dalawa na yan si, hanggang ngayon, si Oneng Ditisio tsaka si ano, si Roderick Payabyab. Nagli-live-in yan. Pero inyo, M M C kayo ngayon, nagli-live-in kayo? O meron pang nagli-live-in dyan sa M M C. Ano naman, tomboy naman, hindi naman bakla, tomboy. Di ko na lang babanggitin yung ano, pangalan. Pero alam nyo yon, nagli-live-in sila. Ang bababoy ninyo. Tapos sasabihin ninyo kayo ang sa Diyos. Inuulit ko po kung para ano, para para kasi may nag-message sa akin kanina. Akala ko ba bro, uh, sabi ni Brad Eli, tulungan natin si kapatid na Daniel uh, pag nawala siya. Paano natin tutulungan si kapatid na Daniel? Eh, yung paksa ng prayer meeting, eh ano, uh, sinasabi dapat igalang yung mga K N P. Ginagalang naman natin. Ako personally, ginagalang ko. Pero, pero babastusin ka na ng K N P, exploit ka na, pagsasamantalahan ka na. Kaya nga, di ba nung panahon ni Brad Eli, ang daming K N P mga na- nawala sa tungkulin? Yan, si Brad Noli Molero. Eh, paano yun? Eh, sino pa ba? Si Brad Ner Manabat. O, sino pa ba? Si...
Madami, madami. Bakit ngayon eh ano, eh parang parang Santo Papa na rin yung mga K N P, infallible, hindi po pwedeng magkamali. Tandaan po ninyo, meron pong nakasulat sa Biblia sa gawa ng mga apostol na yung mga apostol, apostol na po mismo yun ha, nagkaroon sila ng hindi kakaunting usapin. Ibig sabihin nun, nagkaroon sila ng malaking usapin. Kaya nga ang nakasulat, nagkaroon sila ng hindi kakaunting usapin. Kaya tumindig si Santiago, sabi niya, ang hatol ko ganito, wag na nating gambalain yung mga ano, mga hintil na nagsasa Diyos, kundi ituro natin sa kanila na sila'y magsiilag sa mga binigti, sa mga inihain sa Diyos-Diyosan, pakikiapid. Kaya uh, ang daming ano, ang daming uh, ang daming mga inhustisya ngayon sa M C G I. Ma, ano lang po, buksan lang po natin yung isip natin. Pagka kasi nag, nag, lalo na sa mga worker, pag nag-voice out ka, pagtutulong-tulungan ka, kagaya nung ginawa ko nung, nung na, na, nakadestino ako sa Arayat, sa District five, nung ano, tapos nag, ngayon di ko alam kung anong distrito yon. Biruin mo, bagong kapatid, i-involve mo sa project, mag, magpo-provide ng motor, ng rolling, ng ro- cart. Tapos, two days na lang, ipapakancel mo. Ipapakancel mo yung ano, ni-report ko. Kasi yun yung nakita ko, nalaman ko, na natutunan ko kay Brad Eli, yung mga bagong kapatid, iniingatan yan. Kumbaga sa, sa literal na ano, bagong panganak, i-, iaano pa, pabubuhatin mo na ng isang timbang tubig.